Hello guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin itong color chart. And then, share ko na rin sa inyo yung paggamit ng pag-neutralize kasi marami pa rin nagtatanong kung paano mag-neutralize. Hindi nila kabisado yung color wheel. So, hindi natin gagamitan ng color wheel, gagamitan natin yung saktong color chart para maintindihan agad. So, ito ay Tagalog naman, mas mabilis itong maintindihan. So, ito guys, ito yung color chart na ginagamit namin, Schwarzkopf. So sa pagkukulay ng buhok, meron akong mga video kung paano gagamitin itong paano magkulay ng buhok and then yung technique ng paggamit ng neutralizer and then itong colorant. So dito, start natin. Bago kayo magkulay ng buhok, titignan nyo yung color chart. Number 1 yun. Sa color chart guys, meron siyang numbering system. Ito yung ginagamit pag determine ng color level o gaano ka light o gaano ka dark yung target yung kulay o saan manggagaling. Gaya itong color chart na namin, meron siyang 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hanggang 9. So dyan magde-determine guys kung gaano ka-light ang inyong ikukulay ng inyong target color, and then pwede rin kung galing light, pwede rin gaano ka-dark mo siyang ikukulay yan. Meron naka-designated. Usually ginagamit guys ito numbering system ng ibang colorant at saka color chart kasi hindi na kasya yung mga pangalan. Pero marami din namang colorant na pati pangalan ay nilalagay din sa kanilang mga colorant. So yon, first gagawin natin is gaano ba ka-light ito, magbibis. Dito mo titignan. Dito mo rin titignan kung gaano ba ka-dark yung buhok nyo. So gagawin nyo lang is titignan nyo muna kung gaano ka-dark yung virgin hair nyo. Halimbawa, virgin hair. Yan, makikita nyo naman. Pag yan, level 3, dark brown. Ito, natural to guys, natural color ng buhok to. Itong first numbering. So yan, magpo-focus ka, titignan mo yung natural virgin hair mo. Pag dito, yan, dark brown, nasa number 3 ka. Pag number 4 naman, kung ganito yung virgin hair mo, yan, number 4. So yan yung una mong gagawin, titignan guys. Tapos saka ka magse-select kung gaano ka-light yung target mo. Halimbawa, ito number 8 o number 7. So kung number 4 ka, yan, 3 level lighter lang. So kailangan mo 1, 2, 3, o 3 level lighter. So ma-achieve mo siya, possible without using bleach para ma-achieve. Kasi yung iba kasi, porket light color is magbi-bleach agad. Ah, hindi yon. Titignan mo muna kung anong color level ng iyong virgin hair bago mo mag-decide. Kasi kailangan talaga ito guys, ito yung pinaka-guide. Pag magkukulay ka ng buhok, kung ma-achieve ba o hindi. Meron namang iba, hindi na magbi-bleach kasi kaya. Eh, yung virgin hair nila is level 1. So pag nagkukulay sila ng level 7 o level 8, di na nagbi-bleach, Tapos gumamit pa na 9% oxidizing lotion. Kung 1, 2, 3, 4, 5. So hanggang dito lang yung effect. So usually, kahit gagamitan mo siya ng mga level 8, pag black yung buhok mo, yung virgin hair mo, nasa 5 or 6 lang aabot mo. So makikita mo gaano ka-dark pa rin yung mga level 6 natin. So magtataka ka, yung iba sasabihin, parang hindi kumulay yung ginamit na colorant, baka fake. Hindi gano'n, nagkakamali lang doon sa pag-analyze, paggamit nitong colour chart. So yun guys, yung una gagawin, determine mo yung virgin hair and then yung target color. Yan pag level 7, yan pag level 3. Kailangan mo ng 4 level lighter. So gumamit ka 12% oxidizing lotion kasi 4 level lighter naman. Meron akong video doon paano gagamitin yung oxidizing lotion. 12%, 4 level lighter ang kaya niya ng itaas. 9% naman, 3 level kaya niyang itaas, and then 6%, 1 to 2 level ang kanyang kayang itataas. So yun guys, sana nasundan nyo. Ang pangalawa namang numbering, ito, pangalawang numbering. Ito naman yung, usually naman kadalasan ng color chart, ganito halos yung kanyang itsura eh, para hindi nalilito. Yung pangalawang number naman guys, yan tinatawag na reflect o yung target yung shades. Kagaya nito, papakita ko lang sa inyo ah. Ito, 7-1. So yung first number dyan na 7, yun na nagde-determine gaano siya ka-light. So medium blonde. Yung dash 1, ito naman yon second number. Yun yung reflect or yung target shades nyo. Yung 1 cendre, ash po yan siya guys, yan, 7-1. Gaya nito, 7-4, level 7. First number, level 7, medium blonde. And then after ng number, first number, dash 4, beige naman. Tapos ito naman, dash 5, gold. Yan, level 7. Meron ding level 5 na gold yan. Light brown, tapos gold naman yung reflect. Usually guys, sa color chart naman, magkakaiba lang yung tawag yung iba. Yung iba may mga iba-ibang, ay sorry. Yung iba naman may iba-ibang tawag yung mga reflect, no? Kagaya nito, may iba-iba silang tawag. Pero usually, titignan mo lang guys, itong pinaka ganito niya, yung synthetic na pinakabuhok. Doon mo man ma-recognize kung anong shades ang yung target color. So yun guys, ganun lang pagde-determine paano kukulayan ang buhok. Second din naman, about naman sa pag-neutralize. Halimbawa, yung buhok mo is ganito, mga coppers. Yan. Yan, coppers yan. So, level 7. Makikita mo dyan guys, level 7. So, nasa medium blonde. Level 7 siya. Ito yung reflect, double copper, no? Double extra. So, sa chart naman guys, meron din tayong pangontra niyan. Yan, level 7 na blue. Ito kasi nga aming color chart, meron na siyang May mga reflect siyang blue, yan, gray pearl, itong ash. Ito ash blue to, sapphire. Yan. Tapos ito naman, emerald. May pagka-greenish siya. Tapos ito, violet, tapos silver. So yan guys, yung mga reflect na meron dito sa color chart na ito. Sa ibang color chart naman, kahit mga Asian brand lang, meron din siyang ganito. So kagaya kung meron kang ganito, coppers, level 7 na coppers, tapos gusto mo siyang i-neutralize. So ang gagawin mo lang is gagamit ka ng ganitong reflect. Yan, level 7 na coppers. Yan. Pag ganitong kagaya nito, double na yung copper niya, pwede kang maghalo solo ng copper, ay ng sapphire o yung bluish, ash blue na ganitong reflect. So, manyo-neutralize na yung pagiging copper niya. So, sa mga nagtatanong pala kung anong magiging result ng level 7, ito copper na level 7, lalagyan mo rin siya ng level 7 na ganito. Ang magiging result diyan, sasabihin mo magiging blonde. Hindi. Kasi yung copper kasi guys, is mix siya ng red at saka ng orange. Ah, yung copper pala, yun. Yellow at saka orange. Ay, yellow at saka red pala yung mix nito, yung copper. So, paglalagyan mo siya nitong blue guys, ang magiging result niyan is natural brown. So, papakita ko sa inyo kung anong magiging result ng level 7. Pag buburahin mo tong copper, lalagyan mo siya ng ash blue. Ang magiging resulta nito, red tsaka yellow to siya. Tapos ito siya ay blue naman. Ang magiging resulta yan, natural brown. So ito yung natural brown guys, makikita natin sa buhok ng natural brown. So ganito yung magiging effect niya. Kasi ito yung natural color, sinabi ko sa inyo. Yung first digit, ito yung natural color ng buhok natin. Usually sa Asian hanggang dito, tapos mga foreigner level 5 pataas hanggang dito. So yan yung natural brown. Pag galing ka dito sa copper, tapos lalagyan mo siya ng blue din na level 7. So ang magiging effect niyan is ganito. Yan, natural brown. So yan yung magiging result. Hindi siya blonde. Natural, ano siya, blonde. Medium blonde na natural. Kasi may medium blonde with reflect, ito mas lighter, di ba? Malayo. Oh. Kaya medyo darker siya, pero natural. Yan, ganyan ang magiging result. Same lang din guys, pag nagre-red. Halimbawa, nagre-red kayo. Meron din naman tayong pangontra dito, emeralds yan. Ano yun siya, may reflect siyang pagiging green. Kasi yung, yan oh. Yan. Kasi yung pagiging red guys, lalagyan mo lang siya ng emerald. Yung mix ni emerald kasi is blue at saka yellow. So yun, alam naman natin primary color, yellow, blue at saka red.
Magiging natural brown. So magiging ganito siya guys. Ang pag-neutralize naman, nagdedepende kung gaano ka-light. Halimbawa, ganito. Yung pagiging copper niya, ganito, nasa level 6. Tapos lalagyan mo siya ng neutralize mo siya. Kung anong level nung neutralize nyo guys, usually ganun din magiging effect ito, dark brown, dark blonde, ganyan. Yan. So medyo darker na, nawawala yung pagiging natural na siya, eh, natural. Yan, oh, natural nakalagay. Ibig sabihin natural hair color na yan siya. Buo siya ng blue, yellow, at saka ng red. Kaya natural siya. So, ganun lang siya kasimple guys gagawin. Yung palang pag-neutralize din dito, didepende. Halimbawa ito, level 7, tapos mag-neutralize ka. Same level lang, and then mag-neutralize ka level 7 din. Yan, ito level 7 siya. Ang gagamitin oxidizing lotion dyan, usually gagamitin natin is 6% kasi tone on tone. Hindi ka magda-dark, hindi ka din naman magla-light. Kahit lalagyan mo siya ng 9%, mas mataas lang yung oxidizing lotion. Hindi rin naman siya magla-lighted. Kasi color cannot be lightened by color eh. So yun ang gagawin. 6% oxidizing lotion. So yun guys, sana meron kayo natutunan sa video na to. In-explain ko lang paano gagamitin yung color chart and then paano magkulay ng basic and then paano din mag-neutralize. Sana meron kayong natutunan kahit papaano sa video na to. Pasensya na kayo, medyo matagal ako hindi nakapag-video kasi meron ako inasikasong ibang project. So papakita ko sa next video kung anong project yung ginawa ko. So hanggang dun lang, bye!